Hindi nagsabay si Paulo Avelino at Kim Chiu paalis ng bansa papuntang Amerika. Kung magkasabay ngang pumunta ng Dubai, United Arab Emirates at London, United Kingdom, kamakailan sina Paulo Avelino and Kim Chiu para sa T F C events doon. Hindi naman sila sabay na pupunta ng Los Angeles, California para sa ASAP Natin To. Huwag kayong mag-isip ng kung ano, baka bigla kayong mag-conclude na may problema sa pagitan nina Paulo at Kim Chiu. Kaya lang naman hindi sabay aalis pa L A ang rumored couple ay dahil may show pa sa Kissimmee, Florida ang aktor. Bibida muna si Paulo sa T F C Happy Hour sa Kissimmee kasama si Maymay Entrata ngayong Sabado. Sa Park Event Center ang show nila. Noong Huwebes daw ang alis ni Paulo pa Amerika at sana nga raw ay hindi na masama ang panahon para walang maging aberya. Bali after sa Florida ay bakasyon na muna si Paulo bago siya pupunta ng L A. Para naman sa ASAP Natin To, to show na Toyota Arena sa may Ontario. Ang dami nga nating mga kababayan sa California kaya tiyak na masasite kaagad nila kung magkakasama ba sina Paulo at Kim sa mga lakaran sa lugar na iyon. Bukod naman dyan ay nambitin ng KimPau sa gagawing pelikula. At nagtrending nga ang hashtag KimPau Movie Announcement on Showtime. Kaya inabangan ng marami sa It's Showtime. Pero wala namang announcement na nangyari. Bukod pa dyan, absent din doon si Kim Chiu at walang binanggit ang ibang host tungkol sa pelikulang gagawin nila ni Paulo Avelino. Pero excited ang mga KimPau fans dahil sa napipintong film project nila. At pinag-uusapan na nga rin nila ito sa Twitter. At ipinost pa nilang magkasama sina Kim at Paulo na nag-gym. Sa nakaraang meet and greet ni Kim sa S M The Block, na kung saan ay nilunsad na rin siyang endorser ng Face by Bloom. Hindi naman niya binanggit na may pelikula siyang gagawin, pero aniya, malapit na ulit siyang maging busy. Yung mga show lang naman niyang ASAP, It's Showtime at P B B lang daw ang ginagawa niya. Abangan na lang ang official statement nila kung may pelikula nga bang gagawin ang KimPau.